Mi.
Sarap ng ano, balbakwa. Kaldereta.
Napag-iisipan pang kaldereta.
Tapos adobo. Kilawin.
Ano na dalawa ito kung saan makasuot?
Lupit nga yan. Andun na kami sa ano, ito nga. Kahit saan sinusuwi ito. Walang ano.
Makapangawil lang. Wala. Ah, dito. Saan?
Kasi may bangka sila eh.
Hindi na.
Ibig sabihin.
Hanip kayo, sukal na yan.
Ano, parang sa ano, sa Pag-asa.
Ibig sabihin, merong ganito yung walang bayad.
Oo, laging meron yan.
Siyempre, siyempre sila, pinagkakakitaan nila eh.
Oo, kasi yun, yung mga mag-i-stay yun doon, yung mga ano, yung mga, oo, mga dayo, tapos yung
Negosyo. Turista. Ang sarap ng hangin.
mga kailangan ng kwarto, yung mga
Adventure sa Batangas.
tayo, adventure lang naman tayo.
<laughs>
Adventure lang naman tayo eh.
Ang kate. Daming ano na dalawa ito. Kung saan saan. Ang sarap ng hangin, ang lamig.
Daming ano, paano?
Diyos ko, pababa. Paahon. Aray ko. Ang taas naman pa magpaakyat. May ko po. Sabi apo.
Parang ganyan, yung daan, parang katulad sa atin.
Tuwa-tuwa naman si Dayot. Nakakuha daw ng spot. Parang yung ano, magigiba na. <laughs> Aray ko.
Basta ito yung buhay kung ano, gusto nila.
Nakakuha yung dalawa. Tuwa-tuwa.
Ah, ito yung sinasabi kong bato. Yan yung may malaking bato.
Saan kita dun?
Oo. Ito yun, yung tapos may buhangin yan dyan.
Ay ko, taas.
May buhangin yan dyan.
Ito na, tuwa-tuwa yung dalawang buwang.
Ha? Parang puro buhangin.
Aray ko. Sus ko po, tingnan niyo yung dinaanan namin. Makapangawil lang, Sus Mariosep. Sabi po apo.
Bangka oh. Mas malapit tayo doon sa may bato.
May mga bangka o may maliliit na bangka.
Uy, gamit mo na yung ano mo kain dyan sa init, oh. Yung pajama mo dyan, oh.
Ah, ito yung walang bayad. Ay, ang ganda nun oh. Ay, oh, may ano, may anong tawag doon?
Sabi-sabi po.
May ganun oh.
Punta natin yun oh, dayot!
Ano nga ang tawag doon?
Ay, may mga Mary.
Gayuto.
May grotto.
Grotto.
Ito pala yung